Hello po, kamusta po kayo? Ako po si Fen sa aming Bakuran Vlogs. Ang isi-share ko po sa inyo ngayon ay itong mga bagong driftwood na nandito sa aming bakuran. Pero bago po tayo magsimula, sa mga bago pa lang po dito sa aking YouTube channel, paki-like, comment, and subscribe po. At huwag niyo pong kakalimutan na i-click ang notification bell para po ma-notify po kayo kapag meron po tayong bagong upload. Ito po yung isi-share ko sa inyo ngayon. Nandito na po sa aming bakuran yung mga driftwood na pinakita ko po sa inyo nung nakaraang video ko na nandun sa Hagonoy sa amin sa Santa Elena. Uh, pinadala ko po ito sa father ko at sa pinsan ko dito sa amin. Kasi nga po, yung iba na mga orchids ko na parang nakikita ko na ayaw nila ng uh, nakatanim sa bunot ng niyog at kapag nabulok, talagang namamatay agad yung mga cane. Ito po yung uh, labing isa. Bali, eleven po pala yung uh, driftwood na dinala rito. Ayan, kung makikita nyo, noon, pin, uh, hindi ko lang mapakita sa inyo noon. Ganyan po yung itsura ng driftwood na to. Ayan, mga kinain na po sila ng lotus. Hindi ko alam kung ano yung lotus na yon na sinasabi ng father ko at saka ng mga tito ko. Ayan o, parang mga shell to. Ah, kapag ang isang puno daw po ay kinain ng lotus, ganyan yung nangyayari. Nagbubutas-butas sila pero napakatigas. At ito pong mga puno na to, nasabi ko na po sa inyo dati, na matagal na po ito na nakababad sa ilog, sa gilid po ng fish pond. Ang tito ko po yung kumuha nito. Ah, maraming maraming salamat, Uncle Celo, pagtsatsaga na pagkuha mo sa akin ng mga driftwood. Kasi kung bibilin ko po yung mga driftwood na to, yung maliit na driftwood na payat, maabot po ng kulang sa five hundred pesos ang isa. Kung malaki po na ganito, maabot yata ng eight hundred ang isa. Ito, itong isa na to. Ah, kung makikita nyo talaga, magugustuhan to ng mga orchids. Gaya po ito nung uh, driftwood ko doon sa Hagonoy. Ang tagal na nun eh. Uh, parang uh, sixteen years old pa lang ako. Driftwood na yon, una kong mga ginamit na kapitan ko ng orchids doon sa Hagonoy. Ngayon ay forty-nine <laughs> years old na po ako. Buhay pa rin yung driftwood na kinakapitan ng orchids ko doon sa Hagonoy. Kaya natutuwa po ako na nabigyan po ako o napagtiyagaan po ako na hanapan ng aking tito ng mga ganitong klase ng driftwood. Ayan o. Oh.
Ang tigas niya. Ito po mga driftwood na to ay puno po ng aroma. Kung kayo po ay familiar dito sa Hagonoy, meron kaming tinatawag na Aroma Beach doon sa dagat. Uh, lagpas po yun ng Tibagin. Kaya tinawag yata na Aroma Beach. Marami pong puno ng aroma doon. Kaya ito po yung mga puno ng aroma na tumutubo lang po sa mga ilog, sa dagat o sa gilid ng mga palaisdaan. Kaya iyan po yung mga uh, nabubuwal na mga puno ng uh, aroma. Kaya yan, sa tagal na nila na nakababad doon sa gilid ng fish pond, nakababad sa tubig sa gilid ng fish pond. Um, kung tutuusin nyo, bulok na yan kung hindi matibay dahil, dahil sa tagal na pagkababad nila sa tubig. Pero ayan, tingnan nyo, kinain na ng lutos. Pero hindi pa rin sila nabubulok o hindi pa rin sila uh, nasisira. Uh, nasira lang dahil sa pagkain ng lutos. Pero nandiyan pa rin sila, nakabuo pa rin sila. Dahil po sa matagal nakababad dito sa ilog, alam naman po natin ang ilog ay mm, minsan umaalat, minsan tumatabang. Ang ginawa po dito ng father ko, meron kaming balsa doon sa tabi ng ilog. Bali, hilahan nyo ng bangka ng father ko doon. Uh, nilagay na muna niya doon ito sa balsa at pinaulanan at pinatuyo para hindi po maabsorb ng aking mga orchids yung alat na galing doon sa ilog. Kung mapapansin nyo po, hindi lang lutos ang uh, kumain dito sa puno na to. Meron din pong kumapit na mga talaba. Ayan, mga shell. Ayan o, oh, nakita nyo. At ang alam ko, isa sa maganda rin sa, sa mga halaman, yung pulbos na shell. Hindi ko lang po alam kung maganda din ito kung kakapitan ng orchids yung may shell na ganito. Titingnan natin. Ito naman kasi, kung shell na to, hindi naman to kinakapitan ng mga fungus. Ang kinakapitan lang po ng mga fungus sa ganito na driftwood, yung mga may balat. Kaya yan, kagaya nito, tatanggalin ko po yung balat niyan. Kailangan kinis siya. Kailangan yung matitira, yung pinakapuno lang po talaga. Ganyan po. Sa ngayon, meron na po ako na tatlo na nas-, napapasimento. Hindi po ako nagsimento. Dapat ako magsisimento. Kaya lang, ah, ginagawa nga itong aming bahay kubo kapag may natira po na semento kapag naghalo sila. Yun, sinasamantala ko para hindi po ako mahirapan. Ayan, ito, tatanggalin na to. Ah, dahil lalagyan to ng hagdan pahaba hanggang dun.
Yan, op, magiging open na po ito. At kung uh, suswertehin at magkakapera, baka maging glass house yung gazebo na yan. Ito na po yung aking driftwood. Sa, sa unahang video po nito, uh, na, makikita nyo na mga nakabuwal pa sila nung dinala dito ng father ko tsaka nung pinsan ko. Uh, matagal pa, mga uh, three weeks yata na nandito na nauulan. Uh, okay lang yon dahil galing sila doon sa ilog kahit na itinaas sila sa balsa at nahugasan na rin ng tubig ulan, meron pa ring singaw ng alat doon kasi doon pa rin sa ilog sila nakalagay. Kaya lang, nakalagay nga lang sila sa balsa. Kaya nung dinating dito yung driftwood na yan, nag-uulan. Kaya mas nahugasan pa po yung mga driftwood na to ng tubig ulan. Kaya mas maganda na po ito nakapitan ng mga orchids. Siguro after ng matapos itong pinagagawa namin dito, aayusin ko na ulit ito. At, at meron din ako mga napabayaan talaga na mga orchids dahil hindi ko nga sila maabot at mm, merong mga nakatambak na tabla. Uh, kailangan kong iayos talaga after ng matapos itong aming pinagagawa. Ito na po, uh, pakikita ko sa inyo yung, yung mga nakatayo na. Ayan. Ito yung pinaka-base nila. Magkakamukha na sila at maliit na po yung pinaka-base nila. Unlike dito sa mga ginawa ko dati na ako lang talaga gumawa. Tingnan nyo, tingnan nyo ang pangit ng pinaka-base na semento at malaki. Ang, ang hirap po talaga na buhatin. Kaya sumakit yung tuhod ko dahil din sa mga driftwood na malalaki noon. Sa ngayon, hindi na talaga ako nagbubuhat ng mga ganito. Naghahanap na lang ako ng katulong ko para buhatin itong mga driftwood na iaayos ko dito. Ito oh, makikita ninyo na mas maganda itong mga driftwood na yan dahil nakikita na ninyo yung mga, ayan, yung mga butas-butas na yan. Ayan oh, makikita nyo, may mga butas, ito, mga lotus din, at ito yung talaba. Ayan. Hindi ko alam kung tatanggalin ko to pero parang maganda na may talaba talaga na nakakapit dito tapos kakapitan ko ng orchids. Tingnan natin. Wala na naman tong balat para magkaroon ng fungus kasi sa balat ng puno ng kahoy nanggagaling yung fungus na kagaya po ng pinakita ko sa inyo noon sa aking Phalaenopsis orchids, di ba yung balat ng puno ng acacia at saka uh, hydroton yung ginagamit ko na potting media doon. Kaso nagkakaroon ng puti-puti. Yung puti-puti po na yon, yun po yung fungus na pumapatay sa mga ugat ng mga orchids. Kaya ayan, ito, uh, wala na siyang balat. Talagang natanggal na sa matagal na pagkababad sa ilog. Ayan oh, makikita nyo. Tapos ito, ito raw yung mati, pinakamatibay din na puno. Kung titingnan nyo, parang bulok na. Pero hindi po. Ayan, napakatigas po ng, ng mga puno na to. Hindi po bulok yan. Pero itong isa na to, ta, ito yung balat. Ayan, kailangan kong tanggalin yung balat na yan pag-aayos ko. Dahil ito yung pinamamahayan ng mga fungus. At ito yung dalawa na malaki. Ayan, pasensya na, makalat po talaga ngayon dito. At mm, hindi pa naaayos at may gumagawa pa nga po. Ito yung dalawang malaki. Bale, yung ginawa kong base dyan, yung yero na linso. Kasi nga, hindi pwede yung ganito. Ito kasi yung ginawa kong base. Yung paso na gulong. Yan po yung ginawa ko na base. Para medyo maliit lang, konting semento lang, okay na. At mas madaling buhatin. Kaya lang, itong malaki na to na dalawa. Yan. Linsong yero po yung pinagamit ko doon. Dahil meron naman ako dito na mga linso na yero na tinanggal doon sa aming bahay kubo. Kaya yan yung ginamit kasi sobra laki. At ito yung maganda talaga na driftwood. Dahil tingnan nyo ang laki, tapos tatlong sanga siya. Ayan o, tatlong sanga na maganda talagang kapitan ng orchids. Tapos talagang makikita natin dito na yung kain ng lutos. Hindi ko alam kung ano yung lutos na yun eh. Kasi yun lang yung sinasabi ng father ko tsaka ng mga tito ko na talagang lutos yung kumakain dito. Pero hindi ko alam kung ano yung lutos na yun. Uh, minsan kapag nauwi-uli ako sa Hagonoy, itatanong ko kung anong klase ng uh, insekto o ba yun o yung insekto na naninirahan sa mga ilog. Yun siguro yun. Pero titingnan natin kung mapapaliwanag natin kung ano yung lutos na kumakain dito sa mga kahoy o driftwood na nagpapatibay pa sa kanila. At ang sabi nga ng tito ko, habang pinapakuan niya yan, yung mga driftwood na yan, nahihirapan siya na pakuan. Halos ayaw uh, bumaon ng pako. Ibig sabihin, napakatibay ng, ng kahoy na to. Itong gagawin kong driftwood. Uh, sa lahat po ng mga driftwood na yan, doon po kasi sa pinakailalim, bago nila sementohin yan, nilalagyan nila ng pako. Yung pako ng isang dangkal yung laki para uh, kumapit at hindi matanggal yung semento doon sa sa pinakapuno. Ganun po yung ginagawa namin. Hindi ko lang na-videohan kasi kapag may gumagawa dito talagang busy po ako. Hindi ko nabibidyohan. Minsan umaalis din kami kahit may gumagawa. Hindi ko po nakikita yung ginagawa nila na kung paano. Pero doon din sa aking mga P V C, sa D I Y driftwood ko na P V C, nilalagyan ko rin ng bakal o kaya ng pako yung mga P V C na yon bago ko semento doon sa ilalim para po kumapit yung semento doon sa bato. Yan. Yan lang po yung aking mai-share sa inyo tungkol dito sa aking mga driftwood. Sabi ko nga po sa inyo, marami akong driftwood ngayon. eleven pieces na driftwood. Meron pang naiwan doon sa Hagonoy. Pinaiwan ko na talaga yon para yung mga, uh, kikis na tinatanggal ko dito at wala na ako mapaglagyan. Talagang inuuwi ko doon sa father ko para meron siyang libangan at alagaan ng mga orchids. Yan lang po yung maisishare ko sa inyo tungkol dito sa aking mga driftwood. Uh, maraming driftwood, kailangan din maraming orchids. <laughs> Ayan, uunti-untiin natin nalagyan ng orchids to kasi malaking pera din yung gagastusin kapag po na pinuno ko ng orchids itong mga driftwood na to. Pero after na matapos nga itong pinagagawa namin na to, uh, uunti-untiin ko na iayos kasi doon yung kulungan ng ibon ni Sir Bernie, tatanggalin din yun para lumiwanag doon. At i-update ko kayo kung ano yung gagawin ko doon sa side na yun. Hanggang dito na lamang po ang aking video at maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong pagsuporta at walang sawa niyong panonood sa aking mga video. Sa mga subscribers, sa mga kaibigan ko sa YouTube, sa mga napadaan lang, pero pinanonood po ng buo ang aking mga video at hindi po nag-skip ng ads. Maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong panonood. Keep safe everyone. God bless.